Hi guys, good morning. Karong adlaw, i-deliver ta ni aning sniper sa Iloilo, mga idol. Kag ang buyer ani adto sa Iloilo. So karong adlaw, kuhaon na ning aton sniper, mga idol.
Hi mga idol, 6:30 in the morning. Bali, naghalin na kami diri sa Barangay Duran kay medyo malayo pa yung aming biyahe sa ngayon dahil Iloilo pa yung biyahe natin. At siya nga pala mga idol, nagtatagalog na tayo ngayon dahil i-deliver na namin itong motor sa Iloilo City. At siya nga pala mga idol, kaya nga namin dinala yung unit sa Iloilo dahil tseke yung ibayad ni sir sa amin. Kaya sa Iloilo yung processing natin ngayon. Kaya kahit anong kabaskog ang ulan mga idol, sige tayo gihapon. At syempre magasolina muna kami sa dalawang motor para makalab-ot tayo sa Iloilo. Kag siya nga pala mga idol, kung may ara kamo nga ginabaligya nga mga motor, i-PM nyo lang ako kay kung magkasugot kita sa price, siyempre baklon ko man dayon eh. Kag ang ginapangita ko mga idol, ang complete papers, then pasa ko sa mga China-China. Kag pagdating pala namin dito sa Iloilo mga idol, grabe pala yung uran dito, blessing. Ginulat niya kami bala. Ti gulatin man namin eh, nahambalan ko si Papa, sabi ko may La Paz Batchoy dito pa, kaya maghapit tayo dito, tilawan natin itong La Paz Batchoy kung La Paz Batchoy talaga. Ti sabi na lang ni Papa, huo eh, kay malamig man. Ti nag-order dayon kami, sir, dalawang batchoy nga sa amin. Blessing ili, kadasig-dasig yung order namin, gahambal ka pa lang, pero nagdating na yung batchoy. Ti hindi timo magtingala kadya kung sa iba, inoras mag-abot. At pagtikim ko mga idol, sobrang namit-namit, mahumok-humok talaga. Located ito sa bypass ng Cabatuan, Iloilo.
So guys, continue naman tayo guys. So let's go.
Sorry guys, hindi tayo makapag-video ng maayos dahil sobrang maulan dito mga idol. Sa wakas, nakaabot na kita diri subong at yung magkuha pala natin motor dito nagaobra sa Life Bank Santa Barbara. Gani, ibilin na lang namin itong motor dito mga idol dahil yung releasing ng tseke doon sa city. Gani, bisan maulan, sulayon natin ito mga idol. At yun pala, ito na yung motor natin mga idol. So bye-bye na lang sa imo sniper, see you soon. Naabutan naman kami ng ulan, nagbakal na lang kami ng raincoat dito sa Bluefield, Santa Barbara. Ti yung mga staff dito, i-prank ta muna eh, kuno selfie pero video tana eh.
May shoutout kamo? May shoutout kamo, ay?
Waay kami.
Ikaw?
Shout out lang sa mga
<laughs> Sige, sir, thank you.
Sa wakas mga idol, nakadating na tayo dito sa city at nakuha din natin itong tseke natin at ready to change na ito at ipa-change na natin ito mga idol. At dito man tayo mapa-change sa China Bank dito sa Iloilo City. At nagahulat pa kami dito sa gwa dahil alas 9 pa daw yung bukas dito. So dahil hindi na tayo naka-video sa sulod ng bangko dahil hindi man kuno pwede, ti picture na lang eh, angay man gyapon. So thank you so much gid sir, smooth deal and bye-bye.